Nabisto ang kabastusan ng isang lalaking pasahero sa MRT sa Malaysia.
Panggil polis. No, please begging. Call the police. Uncle, please, I'm begging. Hey, tolong call the police. You buat apa? No. Huh?
Nahuli ang suspect. Nakita sa kanyang cellphone ang mga litrato at video ng mga kinunan niyang ilalim ng palda ng mga babae. Kabilang sa mga nabiktima ang misis ng lalaking humuli sa suspect. Nagmakaawa ang salarin at nagpalusot pa na aksidente lang daw niyang nakuhanan ng litrato ang mga babae. Hindi yan bumenta sa mga pulis kaya sa kulungan ang bagsak niya.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.